Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Batang sumasakit ang puso dahil hirap sa pagsusulat ng letrang B, umani ng iba't ibang reaksyon online. Glow-in-the-dark colors para sa mga fur baby na mahilig magtago, kinaaliwan ng netizens. Video ng kasal na nilaro ng mismong bride at groom sa Marikina nag-viral. 3,500-year-old jar sa isang museum, aksidenteng nabasag ng isang batang lalaki. Halos 9 na araw na pagbabasa ng isang lalaki mula Nigeria, nakapagtala ng world record. At Andi Eigenmann muling nag-ala agua bendita para sa isang surfing competition. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, it's letter B against the world. Isang video ng bata na nagsasanay sumulat ng alpabeto ang viral ngayon online. Paano kasi ay nasa letrang B pa lang ang bata ay dinadaing na nito na sumasakit at nagkakaproblema na raw siya sa puso. Kaya naman umani ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. Mayroong ilang naaliw habang ang iba na may naalarma. Ang writing journey ni Baby Kent, silipin sa trending report ni Rose Babiera.
Ang dami ko na kasi na problema dito sa puso ko.
Wala na problema.
Tila isang malaking hamon sa buhay ang pinagdadaanan ng 4 na taong gulang na batang ito mula sa Mabalacat, Pampanga na nagsasanay sumulat ng alpabeto. Habang nagtitrace kasi si Kent Marcos, daing nito ay marami na raw siyang problemang nararamdaman sa kanyang puso, sabay himas niya sa kanyang dibdib. Pagbibiro naman ng kanyang ina na nasa likod ng kamera, eh nasa letrang B pa lamang ang bata ay parang hirap na hirap na ito. Si Kent ay first time sa eskwelahan bilang isang kinder student at bagamat wala itong problema sa eskwela at maging sa paggawa ng assignments, ang pinakahamon na hinaharap ng bata ay ang tracing exercise na binibigay ng kanyang mga magulang.
Sa video, makikita na patuloy sa pag-iyak ang bata habang humingi ito ng tulong sa kanyang ama. Nagpapatuloy daw ito ng pagsusulat kapag nakaalalay ang kanyang daddy, bagay na iniiwasan naman nilang makasanayan ng bata. May pahaging pa nga si Kent na dapat daw ay maging ahas na lamang siya o aso at pusa. Bagay na katwiran ng kanyang ina ay dahilan lamang niya para hindi siya makapagsulat. Marami naman ang naaliw sa bata. Best in OA, sabi pa nga ng isa sa comment. Dagdag pa ng isa, eh baka raw atakihin na ang bata sa pagsapit nito sa letrang G. At hirit pa ng isang netizen, baka raw emotional writer lang si Baby Kent. Gayunpaman, marami ang nabahala sa asal ng bata. Alarming daw ang paraan ng pagsagot-sagot nito sa kanyang mga magulang. Isa pa, pinunto rin ang tila hawak na tsinelas ng kanyang ina habang tinuturuan ang kanilang anak. Kung saan naman tumugon ang mga magulang nito na wala raw dapat ikabahala ang mga netizen dahil anila, natuturuan at nagagabayan naman daw nila ng maayos ang kanilang anak. Sadyang madaldal lamang daw si Kent kaya marami itong nasasabi. Gayunpaman, paalala sa mga magulang na walang lugar ang dahas sa pagdidisiplina at naway gawing fun ng bawat magulang ang learning lalo na ng mga bata. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Usapang fur babies naman para sa ating next viral story. No more hiding. Likas na sa ating mga Pilipino ang pagiging loving fur parents kung kaya't gano'n na lang ang simpatya natin lalo na kapag may nawawala ng alaga. At para iwas praning at iwas taguan, may isang nagliliwanag na solusyon dyan ang fur mom na ito para siguraduhin kahit wala silang kuryente, kumpleto pa rin ang kanyang fur babies. Silipin ang kakaibang tracking device na yan sa trending report ni Arnold Herrera.
Noong mga bata pa tayo, isa marahil ang tagu-taguan sa mga hilig nating laruin, lalo na tuwing sasapit ang dilim. Pero gugustuhin mo pa rin ba ito kung ang makakalaro mo sa isang malawak na babuyan ay tatlong cute na cute at makukulit na golden retrievers? Bagamat mukha kasing masarap pakinggan, para sa fur parent na si Angelica, sa halip na matuwa ay tila kakabahan daw siya. Lalo't maliban sa nasa isang liblib na lugar daw sa Batangas ang kanilang babuyan, ay wala rin itong kuryente. Kaya naman si Angelica nakaisip ng isang nagniningning na ideya. Ang kanyang solusyon, gumamit ng LED glow-in-the-dark colors para sa kanyang tatlong fur babies na mahilig magtatatakbo sa dilim.
Kitang-kita pa sa kanyang viral video na kahit nasa malayo ang kanyang pets ay hindi nawawala ang mga ito sa kanyang paningin. Lalo't ang kanilang mga leeg umiilaw ng color pink, orange at blue. Ala Power Rangers ang datingan. Taong 2021 daw nang sinimulang gamitin ni Angelica ang glow-in-the-dark collars para madaling mahanap ang kanyang fur baby sa dilim. At higit sa lahat, masiguro ang kanilang kaligtasan. Samantala, aliw na aliw naman ang mga netizen sa kakaibang pakulo na ito. Ang iba, napatanong pa kung saan nga ba nito nabili ang LED collars. Sabi pa ng isa, malaking tulong daw ito para maiwasang mabangga ng sasakyan ang mga aso. Biro naman ng dalawang ito. Huwag naman daw sanang maisipan ng kanyang fur babies na ngatngatin ang collar ng isa't isa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, OA meets OA. Hindi na natigil sa kakatawa ang mga guests sa isang kasal na ginanap sa Marikina City. Ang bride at groom tila hindi rin kasi nauubusan ng punchline na may halong biruan at pagpapakilig. Ayon sa uploader, ito raw ang nangyayari kapag ang isang OA ay nakapangasawa ng isa pang OA. Ang kulitan, asaran at iba pang ganap sa Comedy Bar este sa kasalang ito, panoorin sa trending report ni Rose Babiera.
Kahit sino malilito kung kasal ba talaga ang dinuluhan mo, kung ang dalawang ito ang tatambad sa iyo sa harap ng altar. OA groom meets OA wife. Yan ang caption sa video ng kasalan na ginanap sa Marikina ng dalawang ito na tila born to be comedians. Ang bride at groom kasi, nilaro ang sarili nilang kasal. Sa video na ito, kitang-kita na pagpasok pa lamang sa venue, wala nang bahid ng pagkaseryoso si Leo at Katya. Kumakaway-kaway na tila excited itong lumakad sa aisle na ibang-iba sa seryoso at tahimik na seremonya na nakasanayan ng lahat. At lalo pa nang simulang magpalitan ito ng vow. Nag-aasaran lang ang dalawa, maski nang maghayag ito ng mga mensahe sa kanilang mga magulang. Hirit ni Katya, nagpapasalamat daw siya na pumayag ang ama na si Leo ang kanyang pakasalan. At hirit naman ni Leo, laking pasasalamat niya rin na hinayaan na ngayoy mga biyanan na ligawan niya si Katya. Hanggang sa pinakaabangan ng lahat na Kiss the Bride ay nagbibiroan ang dalawa, kung saan eksaheradang nagpunas pa ng labi ang groom. Hindi na natapos ang ganitong kulitan hanggang sa resepsyon na puno lamang ng kasiyahan, kung saan nagsasayawan at nagtatawanan ang lahat. Ngunit sa huli, may bahagi rin na seryosong nagpasalamat ang dalawa sa Panginoong may kapal. Anila grasya ng Panginoon ang nagdala sa kanila sa kasalang ito. Congratulations to the newlyweds! Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, 3,500-year-old jar. Nabasag ang isang jar na 3 milenyo o 3,000 taon na ang tanda sa isang museum sa bansang Israel. Ang nasa likod ng insidente, isang 4 na taong gulang na batang lalaki na na-curious umano sa kung ano ang nasa loob ng naturang jar. Ang naging aksyon ng pamunuan ng museo at ang paliwanag ng magulang nito. Alamin sa trending report ni Millie Borja.
Paalala para sa mga mahilig o may planong bumisita sa mga museum, huwag deadmahin ang mga signage gaya ng Do Not Touch dahil paniguradong may dahilan kung bakit ito nilagay. At isang halimbawa na dyan ang insidenteng ito sa bansang Israel. Isang 3,500-year-old na jar kasi o halos higit 3 milenyo na ang tanda, ang aksidenteng nabasag ng isang 4 na taong gulang na bata. Paliwanag ng ama nitong kinilalang si Alex. Curious daw ang kanyang anak sa kung ano nga ba ang nasa loob ng jar, kaya naman bahagya raw nitong nahila ang display. Dahilan para mahulog at mabasag ito. Gulat ang naging inisyal na reaksyon ni Alex nang mapagtantong nabasag ng anak ang makasaysayang jar. Pero nang mapakalma ang bata, agad nitong kinausap ang guard ng museum. Sa isang pahayag ng direktor ng museum na si Inbal Rivlin, bagamat marami ang kaso na sinadyang sirain ang mga nakadisplay na gamit sa kanilang establishmento, nalalayo naman ang kasong ito, kaya hindi na kailangan pang dumulog sa otoridad. Pagsisiguro niya na ire-restore ng isang specialist ang 3,500-year-old na jar at muling inimbitahan ng pamilya ng bata para magkaroon ng mas organisadong tour at muling masilayan ang bagong restored na jar. Tila nabunutan naman ng tinik ang amang si Alex nang marinig ang balita at humingi rin ng tawad dahil hindi nagaya ng dati ang naturang disenyo nito. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pagdating naman sa record-breaking story, Read-a-thon. Ika nga sa isang kasabihan, reading is essential for those who seek to rise above the ordinary. Pero mukhang labis pa sa ordinaryo ang ginawang pagbabasa ng lalaking ito mula Nigeria. Halos 9 na araw lang naman kasi siyang nagbasa o nasa higit 200 oras, dahilan para makapagtala ito ng record na pinakamahabang marathon reading sa buong mundo. Ang pagbabasa ni Samson ng 100 libro, tutukan natin sa trending report ni Rovic Manuel.
Isa na namang record ang nabasag ng isang 27-year-old Nigerian na si Samson Ajao sa pinakamahabang marathon reading sa buong mundo, kung saan binasa lang naman nito ang 100 libro sa loob ng 215 oras o pumapatak ng 9 na araw, kung saan nahigitan nito ang 124 hours ni Rizbay Isakov mula naman sa Kyrgyzstan. Sa kaniyang unbelievable challenge, mayroon lamang siyang 5 minutong pahinga sa kada isang oras ng pagbabasa o halos 2 oras lamang sa isang araw. Kasama na rito ang pagbanyo at pati na rin ang kumain. Ayon kay Samson, bahagi rin aniya ng record na ito ang ipromote ang advokasya nitong patungkol sa literacy development upang makapag-inspire pa sa mga kapwa niyang Nigerian. Matapos naman ang record-breaking history, sinalubong si Samson ang kaniyang mga kababayan sa isang isinagawang parada. Hindi lang kasi basta-basta ang ginawang legacy ni Samson dahil isa rin ang marathon record na ito sa pinakamahabang attempt sa kasaysayan ng Guinness World Records. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, Surfer Era ni Agua Bendita. Pinusuan online ang tila pagbabalik ng iconic character na ginampanan noon ni Andi Eigenmann sa isang teleserye. Para kasi sa mga nakamiss sa kambal na sina Agua at Bendita Christie, muli itong ibinida ng aktres sa isang surfing competition sa Siargao. Ang iba pang detalye sa #AguaBendita in Her Element, tutukan sa Showbiz Report na ito. Muling nag-ala Agua Bendita para sa isang surfing competition ng aktres na si Andi Eigenmann. Isang cropped white top at blue miniskirt ang suot nito. At syempre, to complete the look, si Andi nilagyan ng blue paint ang mukha at katawan. Hango ito sa iconic role niya sa teleseryeng Agua Bendita na napanood noong 2010. Maging ang partner ni Andi na si Philmar Alipayo, tila may Agua Bendita moment din. Ito anya ang pagbabalik ng sinalihang single fin surf gathering competition matapos ang 6 na taon, kung saan nagsisimula pa lang daw silang mag-date noon ng kanya na ngayong fiancé. Marami naman ang natuwa sa tila surprise comeback ng iconic character na ito na swak pa sa pagiging island girl ngayon ni Andi. Samantala, maliban sa pagsisurf, kamakailan lang sumabak na rin ang aktres sa pagtakbo. Sa Instagram, proud din itong ibinida ang kanyang matagumpay na first ever 10-kilometer run sa nagdaang Siargao Marathon. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.